Kailangan talagang ano lang, tiyaga lang. Ayun mga idol, dito na naman tayo. Maghahatid na naman tayo ng tinapay, no? Ayan, hapon na naman. So doon tayo pupunta ko doon sa pinakakanto. Yun ang pinakakanto mga idol, yan. Tapos bababa pa ako dyan mga idol. O ayan, ito yung tinapay yung dadalhin natin doon, no? Ayan. Ayan. Medyo marami-rami pa, ayan. So tara. Let's go. Mahirap yung daan mga idol, oh. Tingnan nyo, graba. So ayan mga idol, ayan. Dito na tayo. Dadalhin natin doon mga idol, oh. Doon na naman sa baba, pinakababa. Tara. At ayan na nga mga idol, inaayos ko na. Prepare ko na yung tinapay para madala ko na doon sa baba. At ayan o, nakikita nyo naman mga idol kung anong ginagawa ko dyan. So malalayo pa yung dadala natin ng tinapay mga idol. Ayan, papunta na po tayo dyan mga idol. Eh mga idol, doon naman natin dali-dalhin sa baba yan. Gagagabihin na naman tayo. You know, marami-rami oh. So dito tayo dadaan. Yan, papunta dun. Yun nga mga idol, dumating na ako rito. Ayun, shout out ko nga pala dito sa followers ko. Nakita na yung vlog ko na ginabihan daw ako nakaraang video na yung in-upload ko mga idol. At ayan, pagdating ko dito mga idol, sarado pa yung tindahan. At ayan nga, nagantay talaga ako. Halos ginabi na ako mga idol, kaantay at nagbukas na rin. At ayun, pauwi na ako mga idol. At ayun nga, nakuha din. Kinuha lahat yun. Yan, gabi na naman. Lakad na naman tayo mga idol. Malayo pa yung lalakarin ko. Pataas pa naman. Ginabi na naman tayo. Yan ang mga idol, ginabi na nga tayo rin. Kinakatakutan ko dito mga idol yung makasalubong ako ng kalabaw. Kasi malalaki yung kalabaw dito. Madulas pa. Hirap pa ng daan dito mga idol, oh. May mga tubig-tubig pa. Oh, tingnan nyo naman yung kalsada dito. Dinadaanan ko. Yan. Medyo hinihingal tayo mga idol kasi doon sa unahan medyo mataas at dito ayan, pataas na naman doon sa taas. Oh, may mga butas-butas pa oh. Kaya nakakadelikado dito pag gabi. Kailangan talagang ano lang, tiyaga lang.
Ayan mga idol, malapit na tayo. Doon tayo sa taas. May puno na niyog dito, no? Yun, sa puno ng niyog. Doon na yung ano, pinaka kanto mga idol ng daanan. At ayan nga mga idol, nakarating na rin ako dito sa taas. At pauwi na rin ako mga idol. Ayan mga idol, may hinihintay pa tayong ano, customer. Ayan, dito sa baba oh. Kaya tumigil ako dito mga idol kasi kumuha dito si ate ng tinapay kasi sabi niya dadaanan ko daw siya. At ayan nga mga idol, huminto ako dito para antayin si ate para makuha ko na rin yung bayad niya kinuha niya sa akin. Gabihan!
Malakad na pa ba yan? Oh?
<laughs> Ano na sa balate?
Ah, hay, ubos yung tinapay.
Ubos ka go, mga luma na lang na oh.
Ah.
At hanggang dito na lang mga idol yung video ko mga idol. Salamat po sa inyo at maraming maraming salamat sa panonood. Salamat po.